Yeah. <laughs> Time for pamper.
One, two, three, let's go!
Yan. Birthday cake ni Nanay.
Ito muna, ito muna. Ano ba? Puto. Ito muna tayo.
Puto pa.
Ilalagay lang yan.
Pansit Malabon tsaka puto.
Isang puto sis, lagay mo dito. Isa.
Sumubo muna kayo, Bea. Kabilang kayo sa ano. Ilaw. Sumubo muna kayo.
Mamaya magkakanta pa. Hindi, basta ilagay mo na sis.
Mahalaga mabigyan sila lahat.
I'm sweating too much. Thank you. Oh, yeah, that you said my
And my son.
Wow.
For my birthday.
Thank you so much.
Thank you, Father.
It's very, very faithful in the church. We meet always in the parish.
<laughs> Nay, yan na.
Happy birthday po, Ate Ali.
Oh, make a wish. Make a wish. Yay! Yon mga Repax, kamusta po kayo, no? Yun na nga, uh, katatapos lang namin manggaling dyan sa B J M P. Uh, doon ginanap yung birthday ni nanay. Nagpakain siya, tapos may misa.
Yun, sumama tayo, no, para makatulong kahit papaano. So, habang nasa loob tayo mga repax. Ah, unang-una nga pala, kaya wala akong video ng mga na-, nandun, nakapiit doon, is bawal. Bawal po, no? Ang mga na-videoan ko lang is yung mga kasama ni nanay sa simbahan, tapos yung mga pagkain, yung cake, tapos yung basta, hindi kami pwedeng mag-video ng sa iba. Para pakita yung mukha, yung lugar. Kaya yun, sana naiintindihan nyo, no? So yun, ang point ko, ah, yun nga, doon nga nag-celebrate si nanay ng kanyang kaarawan, which is malayo pa, pero eto yung naging schedule niya doon eh. Habang nandun tayo, no, may misa, parang naiilang ako. Ah, kasi yung mga nandun, wala pa naman talagang kaso yun. Hindi pa sila nakakasuhan. Nasa on trial pa lang yung kaso nila, no? Pe-, pwedeng may mga tao doon na nadamay lang, o pe-, pwede ring, ah, may kasalanan talaga, o pe-, pwede ring walang kasalanan. Pero nandun sila dahil nga ongoing yung kaso, no? Walang bail. Parang iba yung pakiramdam pala pagka ganun kahit papaano, kasi sila yung pinakalis na kung isipin natin nakakulong, di ba? Or nandun sa ganun pihitan. Parang hindi natin masyadong aksaya ng panahon, no? Pero mas naramdaman ko, sila pala yung parang mas masaya, mas ma, mas masyado silang na-appreciate nila yung ginawa namin, yung ginawa ni nanay, kahit sa munting paraan ng gano'n. Ah, may misa, tapos may konting pagkain, may cake, parang sobrang saya nila. Yung iba doon, lakpas ng isang taon nang nandun, yung iba bago pa lang, yung iba wala na daw, sabi ni nanay, na nakalaya na, nakalabas na. Kaya yung experience na to, hindi ko makakalimutan. Parang dadaling ko hanggang ano, hanggang buhay tayo, no? Na learn to appreciate things na tapos pag nasa labas ka, kasi yung nandun kami, hindi kami pwedeng lumabas eh. Para din kaming isa sa kanila na nasa secluded area. So parang naramdaman mo na maswerte ka pa rin pala at ikaw eh nasa laya. Nagagawa mo lahat ng gusto mo.
Samantalang sila na-deprived yung na-deprived sila ng liberty. Which is lessons na rin yun para sa akin na huwag kang gumawa na masama. <laughs> Pero ang pinaka na-appreciate ko is uh, kahit papaano, uh, nandun pa rin yung kabutihan nila, nandun pa rin yung saya nila, kahit na nandun sila sa ganun sitwasyon. So yun, sana tayo madrama, no? Ang dami ko nang sinasabi. Yun, papunta ako ngayon sa clinic ni Ate Eloisa dahil tayo ay magpapatingin ng ating ngipin. Habang nandito tayo sa Pilipinas is kailangan natin yun dahil sa U S masyadong mahal. At syempre dito mas magaling, mas magaling ang mga Pilipinong dentista. Pero bago tayo pumunta sa clinic ni Ate Eloisa at makita si Pio, eh nagpadaan muna dito si Bea sa Dear Mondays Cafe. Yan. Padaan siya dyan dahil bibili daw siya ng coffee, iced coffee dahil siya ay nauuhaw. Tayo naman, ihatid lang natin siya sa clinic. Tayo, diretso na tayo kala Pio, kala Ate Eloisa. Alright mga Repax, so samahan niyo ako ngayon. Itong mga munti nating updates, second day. And let's go! Chacha na! <laughs> Life is good! So be happy and be nice to other people. Be contented and say, say thank you every day to the Lord Jesus Christ. Amen! Cha-cha! Sarap. Ano?
Isip ka.
Hmm.
Post ko yung ano ni nanay, yung
Ha? Medyo matabang pa, pero yung pawis natin, yan ang magpapaalat dyan, mga repax, no? Dito nga pala tayo sa aming bahay, nagluluto tayo ng kalderetang kambing. Init. Ito talaga guys. Pa-impyerno na tayo ah. Ito, tinan mo, Bea, tinan mo. Kalderetang kambing sa sobrang lambot, nadurog na, naging corned beef na. Pero okay lang yan mga repax. Diyan, dyan na. Yan, tatapos lang natin magpunta sa aking mahal na pamangkin at aking mahal na manugang. Ano ba yan? Manugang ba yung biyanan? Manugang! Kay Ate Eloisa. <laughs> Ate Eloisa, shout out. Thank you po. Sa bagong alam mo na. <laughs> Eto, nagluluto tayo ng hapunan. Be, text mo mamaya si ate.
Oo.
Sabi mo, dito na maghapunan.
Oo.
Baka pumunta pa ng, ano yon, ng Sumulong Grill. Alam mo naman, napakasarap doon.
Yan o, tingnan mo, tingnan mo, be.
Ah.
Ganda, oh.
Wow.
Pero okay lang yan, para nadurog na.
Kuya, nadurog na.
Eh, di lasang-lasa yan.
Huwag mo na haluin.
Tikman nga natin. O, patayin mo muna. O, tikman natin, ha. Mga Repax, titikman natin ang aking kalderetang kanding.
Bango. Sarap.
Me!
<laughs> Kain.
Me! Kulang! Kulang.
Ha?
Patayin mo muna. Luto na ang ating kalderetang kanding. Yan o.
Ang lambot, kuya.
Kami lang dalawa ni Bea. Si nanay nasa monasteryo. Nakakain na! Dinner time! Yon mga Repax. Kain po tayo. Kalderetang kanding. <laughs> Siyempre, mapapakanin na naman dito. Sa Amerika, hindi tayo nagkakanin, no? Dito lang tayo nagkakanin. Kaya, tatlong araw pa lang ako dito. Busog sarap na yung tiyan ko. Hmm. Maganda nga, medyo may laban-laban yung meat. Yung medyo hindi siya durog.
Pero masarap kainin to eh.
Mm. Tapos may patis na may sili. Actually, hindi mo na kailangan patis eh. Maalat, napaalat yata, ano?
Hindi, sakto.
Ano?
Sarap.
Ayan tayo mga Repax.
Sarap, kuya.
Mm.
Ang lambot eh.
Lambot, no? Walang anggo, yung para malansa, no?
Wala.
Wala pang tanlad yan.
Pero, yung ganun.
Yung unang kulo, tapon mo.
Tinapon mo?
Di ba yung iba, inaalis na yung bula? Tapon mo lahat yun.
Walang anggo, no?
Tapos timpla mo na. Tapos pag malambot na, sabay mo igisa. Sangkotsa mo na mabuti. Nako.
Sobrang sarap.
Mapapakin ni ate, ano?
Mm. Ako.
Buti kumakain kang kambing.
Mm. Nasa ano naman, beef ah.
Sarap. Kala ko nga papaitan gagawin mo eh.
Hmm. Meron din doon. Mura yun.
Ah?
two fifty next time, magluluto ako papaitan.
Yun, yun gusto ko eh.
Hmm.
Ano ba ito, ma'am?
Ito, wala ma'am. five sixty na po ang kilo ng kambing.
Dati.
three hundred.
Kain muna kami mga Repax. Yan po mga Repax, ang ating Superman Man. Happy birthday!
Yun, salamat ah. Hindi ko alam, may handa ako.
Mabuhay ka hanggang gusto mo! Mga tropa natin, oh.
Yan mo na yan.
Si Whamos, si R J, si Maki, tsaka si Gan, si Chip.
Yan, alright.
Yan, oh.
Salamat ah. Hindi ko alam, may handa ako ngayon.
Oh, one, two, three!
Oh!
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Nakakamiss ah. two thousand seven pa ako di nag-handa.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay. Ang wish ko, sana matupad yung wish nila. <laughs>
Wish ko rin yun. <laughs> Happy birthday, pare.
Thank you.
Okay. Ayos na.
Ah, bukas. Happy, happy, happy birthday sa'yo!
Happy, happy, happy birthday na.
Parang na maalam.
Eh, siyempre, taga Saint Peter ako eh. Di ba?
<laughs> Sagot mo yun.
Ganun talaga kanta.
<laughs>
O, ulit. O, mas mabilis gusto mo.
Kapit bahay mo lang ah. Kenap intro. Mga Karemax ah.
Yun.
Happy. Ito mga Repax, oh, ang tropa natin si R J.
Ayan.
Kasama niya ang kanyang may bahay na may sasabihin siya mamaya.
Uh, birthday.
<laughs>
Uh, game, kakanta na.
Tutuloy ka ba?
Happy birthday to you.
Uy, kanta! Uy, kanta kayo!
<laughs> Happy birthday to you.
Birthday ko eh! Happy birthday!
Happy birthday, dear R J.
Happy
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 last
birthday.
birthday pa.
birthday! Mga Karemax, birthday to me.
Diyan, pasok ka kaya doon, oh.
Blow the candle, wish before blow the candle.
Tulak mo, kuha ka ng isang upuan, pasuyo.
Oh, sige, ano wish mo? Wish ka muna.
Oo.
Miss ka muna, Jay.
Matapal yung <laughs> wish ng hello.
<laughs>
Ayun pala, matupad din yung wish mo daw eh.
Matupad yung Pares. Pero sa iba, ha?
Okay.
Uy, mamatay ka na. Ayaw mamatay.
Happy birthday, R J.